Sa iba pang balita, makalipas ang mahigit sa tatlumpung taong paghihintay, makakamit na ng Philippine Children's Hospital ang titulo ng lupang kinatatayuan nito sa Quezon City. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Naalis ang pangamba ng pamunuan ng Philippine Children's Medical Center matapos malagdaan kahapon ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Health at National Housing Authority na formal na maglilipat sa pag-aari ng lupang kinatitirikan ng ospital sa kanto ng Quezon Avenue at Agham Road. Ang three point seven hektaryang lupa na nagkakahalaga ng siyam na milyong piso ay babayaran ng P C M C at D O H sa loob ng dalawang taon. Ang kalahating bilyon ay ibibigay ngayong taon at ang balanse ay ibibigay sa susunod na taon.
So actually, ang laman ng M O A is uh, N H A will consider uh, land acquisition by P C M C where it stands now uh, on a consideration of uh, such amount of uh, uh, money to be uh, paid for the land.
Noong nakaraang taon ay kabi-kabila ang ginawang protesta ng mga health worker dahil sa pinalilipat ang ospital sa tabi ng Lung Center of the Philippines. Samantala, inaasahang lalawak pa ang maseserbisyuhan ng P C M C dahil sa bagong building na planong itayo ngayong taon. Ayon sa P C M C, kasama na sa naaprobahang budget ng ospital ngayong twenty fifteen ang pagpapatayo ng ten-story building na nasa two hundred fifty patient ang capacity at gagastusan ng four hundred fifty million pesos. Ilalaan ang itatayong gusali ng ospital para sa charity patients o mga mahihirap na pasyente. Ang P C M C ay kilalang ospital na eksperto sa mga sakit ng bata, pangunahin na ang kanser sa dugo.
Tuloy pa rin ang gamutan sa mga bata dito at huwag kayong mag-alala, mga parents, na uh, nandito pa rin kami. Uh, palakasin pa natin ang facilities ng P C M C para matugunan yung mga, uh, mga sakit.
Sumasailalim naman sa retrofitting ang thirty-four-year-old building ng P C M C para mapatibay ang ilang bahagi nito. Noong nakaraang taon ay nasa tatlumpung libo ang na-admit sa ospital habang nasa pitungpung libo naman ang O P D o Outpatient Department. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.